Maymay, bobo ka ba?
Matagal na, elementary pa lang. <laughs> Ay, sorry, sorry. Bakit, bakit daw?
Kasi you, bobo you my whole life.
<laughs> You're such a...
Unang-una, responsibility ko to have a relationship with your family as well, to take my time, and to show over the course of time na totoo ang pagmamahal ko sa'yo. Through yung mga maliit na bagay.
Ah, kaya ideal ka ng lahat, Dong. Mm-mm.
Basta, hindi naman kailangan lahat. Basta ikaw lang. Okay lang.
Oo. Eh, si Dong, ikaw.
Dong, ikaw ba naiyak o ako? <laughs> Ay, alam mo, masaya kay Ate Api kasi nakita niya na yung susi para makita yung ama niya.
Tayo.
Sana ko din balang araw makikita ko din yung susi ko para makita yung ama ko.